Dito po sa Tangub City, mayroong fifty-five barangays at sa Barangay Maquilao lamang ninyo makikita ang lubos-lubos na biyaya sapagkat dito sa barangay na ito, nag-uumapaw ang malamig na tubig galing pa sa ilalim ng lupa. Hello guys, this is Rihanna Salinas Velasquez and welcome to my vlog. For today's video, you will know about Barangay Maquilao. Barangay Maquilao is bounded on the north by the Pango Bay. It has a total land area of sixty-one hectares and located two point six kilometers away from the city proper. It will take five to eight minutes to Barangay Maquilao riding habal-habal or what we call tricycle. Ngayon, alam nyo na, meron pa! Noong nineteen fifty, ang Barangay Maquilao ay isang sitio ng Barangay Labuyo na orihinal na tinitirhan ng mga Subanen. Ang sitio na ito ay tinatawag na Dunggoan, galing sa mga tabueros na mga Subanen. Ang paliwanag nito, galing po ito sa karatig ng mga lugar para mudunggo o para bumili ng mga isda, at yung iba, pumupunta dito para bumili ng produktong pandagat. Hanggat sa dumami na ang mga naninirahan dito sa amin. Pangingisda ang pangunahing trabaho dito sa amin. Kaya, yung ginagawa nila dati, hinihiwa nila ang mga isda para gawing kinilaw.
Ah! Fresco.
Kinilaw kasi ang special na paboritong putahe ng mga tiga dito. At doon nagsimula ang pangalan ng aming Barangay Maquilao. Dahil malaki nga ang populasyon dito sa amin, meron din kaming simbahan. Hindi lang isa, kundi lima. At dito naman po ang aming Katolikong simbahan. Dito po ang aming market o tinatawag naming maliit na palengke. Barangay Maquilao lamang sa buong syudad ang mayroong sariling supply ng tubig. At ang napakaganda, ito po ay libre. Kaya maraming mga negosyante ang nagtayuan ng mga swimming pool. Tara, sulod ta!
At isa sa mga magagandang tanawin namin dito ang tinatawag naming fishport. At kung gusto nyo naman ng Instagrammable view, like pinapalibutan ng mga puno, dito nyo lang yan makikita sa daan namin.
What are you waiting for? Let us explore our Barangay Maquilao. And that's all for today's video. Once again, this is me, Rihanna S. Velasquez. Thank you for watching. Bye-bye!